Guys, good morning.
Ayan.
Today is Friday at merong ibibigay po sa akin yung kaibigang Da Selva ko.
Ayan.
So ayan po siya, kakarating lang po niyan. At may binigay po sa akin ito po, Gatsby.
Gatsby, Gatsby.
Gatsby po guys, dalawang piraso po, bagong bago.
<laughs> Yan, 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 yan.
Binili niya para sa akin. Ayan po. Kaibigang Da Selva ko. <laughs> Paano na? Saan ka ngayon makaka-area pre?
Daytari tayo.
Ade, tayo may pagkain kami mamaya.
Ayan.
So, doon tayo sa upuan natin, upuan. Ayan guys, Gatsby.
Gatsby. <laughs>
Pampatayo sa itaas at saka sa ibaba.
Ayan.
Magagamit ko to sa ibaba at saka sa itaas guys. Ayan po.
May ibibigay pa ako sa'yo.
Asan? Ayan.
Alam mo yung ginagamit sa pag may lagnat?
Ano yun?
Bagong-bago rin yung inaano, tinapantem sa lagnat.
Ay, timbered kan? Temperature.
Oo, bago pa yun.
Ayan guys, may ibibigay rin yung kaibigang Da Selva ko. Ayan. <laughs> Okay na, ang cute. <laughs> Ang cute mo naman dyan, pre. <laughs> Siyempre, salamat pre nito ah. Salamat na maraming binigay mong Gatsby.
Wag marami.
Ay, dalawa lang.
Dalawa lang yan, hindi yan marami. Dalawa lang yan.
Dalawang.
Hindi yan marami. Pag marami, sobrang tigas na ng buhok mo niyan.
<laughs> Oo, oo nga, pero salamat pa rin kasi binigay mo sa akin to.
Ayan, yan, yan, yan.
Ano, bago pa oh.
Ya, walang bawas yan. Amoy tamod yan.
<laughs> Ayan. Ang kaibigang Da Selva ko. So guys, hanggang Akensi na lang kami rito pala.
Yan. Boss Beru! Maglaro ay di bero.
5 araw na lang, palis na kami dito sa San Lazaro guys.
Ha? Tuloyan ko? Alin?
Ayan ang kaibigan ko.
Hanapin ko mamaya. Oh, hindi ako nahanap kahapon.
Morning sir!
Morning, sir. Huwag ka mag-alala.
Guys, 5 araw lang kami dito sa San Lazaro, alis na kami.
Bago tayo matapos dito, nasa iyo yun. Nakatago pa sa pinakang box na maliit yun. Walang gasgas yun.
Ayan lang po guys, maraming salamat.
Nakita walang gasgas yun. Bagong-bago.
Bye.
Bibigay ko.